Hey mga paps, isa ka ba sa mga naghihintay ng pinakabagong Yamaha Aerox Turbo? Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga binago sa bagong Aerox Turbo, pati na rin ang expected release date nito sa Pilipinas. Alam naman natin na matagal nang sikat ang Aerox kaya marami ang excited sa turbo version nito. Kaya tara, simulan na natin. Ano ang mga binago sa bagong Aerox Turbo? Una, mas aggressive at futuristic na headlight design. Ang unang mapapansin mo sa bagong Aerox Turbo ay ang itsura nito. Mas matulis, mas astig, at mas modern ang bagong projector headlamps. Para itong mata ng Predator, handang-handa sa kalsada. Dual L E D projector headlights. Mas malinaw at maliwanag, kaya kahit sa gabi, kitang-kita ang daan. Daytime running lights, D R L. Mas sharp ang design, parang pang big bike ang dating. Kung dati aggressive na ang Aerox, ngayon mas lalo pang pinaangas. Pangalawa, mas premium na taillight design. Isa sa mga simpleng pero solid na pagbabago ay ang bagong taillight. Dati, pahabang linya lang ito. Pero ngayon, manipis na guhit na lang, inspired sa Yamaha R one. Big bike inspired design, mas minimalistic pero mas astig tingnan. Mas maliwanag at mas visible sa gabi, kaya mas safe ka sa kalsada. Kahit simpleng update lang, nakakadagdag ito ng premium feel sa bagong Aerox Turbo. Pangatlo, mas high-tech at sporty na panel gauge. Ang instrument panel ngayon ay parang big bike na rin. Kung dati full digital, ngayon colored L C D display na, tulad ng makikita sa Yamaha R one. Malaking L C D screen, mas madaling basahin ang speed, fuel at R P M. Lap timer feature, para sa mga mahilig sa track, pwede mong i-monitor ang lap times mo. More responsive U I, mas mabilis mag-update ang display, parang sa mga high-end na motorsiklo. Kung gusto mo ng premium-looking dashboard, siguradong magugustuhan mo ito. Pang-apat, mas malakas dahil sa Y E C V T system. Ito na ang pinakaimportanteng pagbabago, ang Y E C V T technology. Kung hindi mo pa alam, ang Y E C V T ay isang bagong transmission system na nagbibigay ng mas matinding power delivery. Mas malakas ang hatak, mas mabilis ang acceleration, kaya mas may arangkada sa takeoff. Mas smooth ang shifting. Hindi na parang normal na C V T dahil mas ramdam mo ang power transfer. Kung gusto mo ng mas powerful at mas responsive na Aerox, siguradong magugustuhan mo ang Y E C V T. Kailan ito lalabas sa Pilipinas? Malapit na, mga paps. Dahil meron na sa atin ang N MAX Turbo, siguradong hindi magpapahuli ang Aerox Turbo. Malamang hinihintay lang ng Yamaha na bumenta ng husto ang N MAX Turbo bago nila ilabas ito. Pero sigurado hindi papayag ang Yamaha na walang V three version ng Aerox kung meron ng V three ng N MAX. Kaya abang-abang lang, baka sa susunod na mga buwan, makikita na natin ito sa mga showroom.
Kaya ano sa tingin mo, sulit ba ang bagong Aerox Turbo? Mas pipiliin mo ba ito kaysa sa N M X Turbo? Comment down below at pag-usapan natin. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para updated ka sa mga bagong motor na paparating. Ride safe mga paps!